Okay, mga kawasalak, ah, magandang umaga sa inyo. At tayo, may bisita tayo ngayon dito sa amin, sa aming barangay. Ah, Silent Mhierskie, yan po YouTube channel niya, pakisubscribe po natin. At talagang sila ay pumunta pa dito sa aming barangay.
Hmm? May tricycle eh. Ito naman yung tricycle lang. Hmm. Kasya. O yung kana, gulong ng tricycle. Kabigin mo ng konti dyan. Ayan, here we are. Ito yung tricycle mo sa gilid. Andiyan na sila. Morning. Good morning po.
Kain mo na kayo.
Morning po. Si best friend. <laughs>
Ito po, ma'am.
Ako silent lang ako ngayon. Tahimik lang.
Pwede siya kami sa
Salamat.
Yan. Si Awed.
Kompleto yan, kompleto.
Si ito papa ko bago.
Oy!
Si Kuya Lang T V. Oh.
Ah.
Nagkilos, selos na agad yung isa. Si Papa, Papa.
Ma'am Prince.
Anong
Ano pangalan ng
Ay, ito yung kapatid ni Kuya Madi.
Hmm?
Ay, ikaw yung nakita ko doon, kuya, di ba?
Ah, si ano.
Kilala mo yung nakarang linggo?
Si Ana.
Yung nag-ano sa akin?
Silent Mhierskie.
Silent. Tahimik.
Kain po!
Ano?
Papaitan.
Papaitan, tsaka sinigang na isda maliliit.
Isda. Saka pritong isda.
Ha?
Ito may pera mo ako plato.
Tapos na po kami kumain.
Dalawa.
Tapos na kayo kumain. Ano yan? Almusal?
Damihan
Tanghali na.
Dili na yung gising namin, boss.
Ha?
Dili na.
Gabi na yata kayo tumulog eh.
Ito kasi may dahilan pa natin.
Nagantay pa po ng fresh na isda yung bagong huli.
Ah.
Oo nga eh.
Galing yung huli po.
Ma- Mabuti yung hindi malaki ang halos niya.
Ayos naman ngayon.
May bagyo, di ba?
Eh, di ba may bag bagyo?
Bagyo parating.
Kakaliit lang po ng alon ngayon.
Baka mamayang gabi pa
Ngayon lang po lumiit.
Oo nga, punta kami sa ano, papunta ako sa Riyaya.
Dadamit muna po ako.
Kaya, kanyang papaitan.
Papaitan pa ako.
Iinit ko lang.
Kakain naman po.
Sarap yan.
Oo.
Silent mhierskie.
Natawag po Nag-ayos po ako ng damit doon.
Oo nga kasi. Okay.
Kay Jumper po.
Ah.
Ay, kulay dyan.
Ay! Lakas ka.
Tigat, atin lang.
Ano yung daramdaman?
Damit na naman. Dami mo ng tuga.
Sasayaw. Ako? Ako challenge ko sasayaw dyan.
Ito natin ito sayaw ha.
Ako, huwag na. Puro kaliwa pa ako.
Puro kaliwa pa ako.
Puro kaliwa. Puro kaliwa.
Tutulungan ka namin. Adu, du, du.
Huwag niyo ko, huwag niyo pilitin. Huwag na.
Meron namin nagpunta, mga nagpipinasing, nagpapunta sa may mga tindahan. Taga... Taga Sarli Batangas. Pants din ang dalawa, pants.
Kuya Ikar! Pwede ako leche flan. Tsaka dalawang garni pa kung meron. Ha! Thank you.
Ilagay mo yung mas mo eh.
May leche flan ako doon. Bigay pa ni ano.
Pasensya na kayo sa aming munting tahanan.
Ako eh, sanay naman kami, taga-ano rin kami. Taga-probinsya din kami.
Ano
Alright.
Alright.
Birthday mo ka po.
Dali, kain kayo.
Guys, uh, may bisita kami dito. Si Silent Mhierskie.
Silent Mhierskie.
Siya- ah, nandito po siya ngayon sa amin sa Nasugbu, si Silent Mhierskie.
Taga saan siya?
Ah, sila mag-asawa ay dumaan muna dito sa amin. At sila ay uuwi ng Sariaya, Quezon.
Ang layo!
Ah, dumaan lang sila dito sa amin sa Nasugbu para lang may paabot na tulong sa ating mga kababayan.
Wow!
Uh, pakisuportahan po natin ang Silent Mhierskie. Ayun po YouTube channel niya.
Yan ah. Ipapakita ko po ah, kung sino po sila. Silent Mhierskie po. Ah, kaso nakain ano. Pero yan. Taga Sariaya Quezon po sila. Yan. Yan po. Ito po ah, kanya pong wife. Yun. Shout out po. Shout out.
Ay, shout out. Ano po?
Wasalak!
Silent Mercy.
Yun. Muna kayo.
Shout out.
Shout out po, shout out.
Silent Mhierskie.
Silent Mhierskie po. Diretso. Wow, dami niya na. Tapos na. Grabe.
Kuya, lahat yung kay
Hi, Hana.
Hi po! Ay, ano lang po ako, maliligo lang po.
Ah, <laughs> di, ito yung sa inyo. Itong bahay niyo. Oo.
Ito po yung trabaho ng tatay.
Ah.
Kuya, punta ko kayo dun.
Ulitin po natin ang YouTube channel niya.
Punta kayo doon, nandun na si Madi.
Silent Mhierskie.
Diretso lang po.
Don't forget to subscribe. Yun, ano?
Sama-sama tayo, sama-sama tayo.
Kuya, pumunta ko kayo doon, nandun na si Madi para maano
Soweird Family. Lakad po, punta po kayo doon.
Alright.
Japer.
Punta lang po sila kanina kay Japer. Ah, hindi po makakabot doon eh.
Right.
Hindi.
Walang signal.
Opo, sige po, kumain na po. <laughs>
Hindi kasi sumasagot si ano kanina kaya.
Saan ba? Maliligaw kami.
Eh.
Ah. Good morning po. <laughs> Good morning. Ah, ito na. Si Kwanto, Jeramil.
Kabugay po.
Ah, <laughs> Bugoy.
Jeff, andiyan na pala ang kotse niya, no?
Excuse lang po. Sorry.
Pero kasi ito na ba ito pina pinapinturahan kanina.
Yung mga kilala. Si Dagol pala. <laughs> May Dagol. Si Silent Mhierskie.
Silent Mercy.
Sa tuloy, sa des na
Ay, itong Honda.
Oh, yan din, Yamada. Para siyang, para siyang Honda eh.
Yan ang kasama dati ni Jeff sa pagbabanagan.
Bag?
Yamada.
Pagbabanagan.
Ah.
Sa lobster.
Ah, oo.
Sa Quezon daw yung nabibili eh.
Quezon daw.
Kaya kung na eh, nagkakarera ko yan dito, hindi ko
Bakit mabilis yan? Kuya Michael.
Aba naman, ang ganda ah.
Ilan?
Ay, bakit puti?
Aba, oh.
Ilan na natang bangka nyo?
Ah, yung sa kabila ang itim.
Ano, tatlong kayo, Jeff. Ano nga?
Ah, okay na yan.
May ganitong bangka dito, ano?
Hmm, palikpik. Eh, di, pa, di palikpik.
Ne.
Ito yung, yan yung natulog, yung bangka niya. Matulin lang yung mga matulin dito sa lahat ng bangka dito sa Baol.
Ano, magkakarera na ng bangka, ano?
Wala na.
May pakarera.
Yung mga yun yung pinagpala.
Parang malaki naman yata. Alin may nakamalaki?
Yung mga.
Yung pinagpala.
Ito doon yung nakalagay yung ano, yung yama, ano.
Hindi, sumo yun. Yung dalawa ang Yamada.
Hanapin ko yung ano doon.
Pampang isahan lang, no?
Flyer.
Yung ganito dito.
Hindi, pwede po yung pang dalawa, tatlo.
Ito yung final na ba to?
Mm.
Oo, kulang pa.
Di pa.
Hindi pa.
Ah, akala ko.
Wala raw sila service.
Oo nga kasi may nasiraan sila ng ano. Kalmado ang dagat oh. Kaya lang may bagyo eh.
Oo nga, oh.
May bagyo
May bagyo nga eh.
May bagyo,
nga, puro
Signal number four daw eh.
delikado, mahirap, abutin ka doon.
signal na.
Hindi mo nga din masasabi.
Ayaw nga.
Pero malapit lang yung pinupuntahan niyo dyan.
Pag nasa la.
Ay, ano to?
Eh, yung bundok na yun.
Yung ba...
Oo. Oh, travel pa, travel adventure din yun.
Ay, andito na po tayo.
Kung ano kaya yan, yung, yung sticker pwede?
Pwede pa sticker.
Sticker, no?
Tapos ito ma'am.
Yan, bundok na yan. Mga forty-five minutes, no?
Dami naman ng basura.
Basta may bagyo dito kasi nandyan lang kasi yung ilog eh. Ah, may mga ano kasi siya, may mga nagtapon ng basura sa...
Dito pa, dito pa ng bayan ah, sa inyo.
Hmm.
Ang bilis no, dami na naman basura.
Galing ilog yan.
Galing sa ilog yan eh.
Lalo pag bumagyo ba, di dati bagyo kaya.
Oh, bu- bukas, bukas, puro basura na naman yan dyan.
Kinabukasan ito mo. Kami nga, pipitas mo na naman.
Ang lakas ng alon eh, no?
Kasi may mga, yung pinabigyan mo ninyo, naghakot eh.
Nagtali. Ay, nagkakot.
Ang dami pa naman sumali.
Dami. So lahat yan, mga walang trabaho pag ano, ano?
Wala, wala talagang hanap buhay dito.
So, nung,
Pag pag dito.
nung lockdown talagang
Yung kanina, may nag, nag, may nagbigay ng isda galing dyan sa palpi. Sabi ko ni Sabi, palit na lang tayo ng bigas, palitan mo na ng bigas. Ah, oo. Siranan?
Ah. Hindi, may, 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 may magpapano sa akin ng ano, bigas, sampung kaban. Papadala ng.
Padala.
At inulit ko, ah, pakisubscribe pa ng YouTube channel ng Silent Mhierskie. Yan po YouTube channel niya. Mga kawasalak, humingi po ako ng, humingi po ako ng suporta sa inyo.
Silent Mercy!
Ah, Silent Mhierskie, eh atin po i-subscribe yan.
Wasalak! Silent Mhierskie!
Yan oh.
so weird. <laughs>
<laughs> Pero, so weird, ah, hindi, hindi, eh, hindi, eh, meron naman ako.
Ah, so weird nga, ano? Nasaan yung wasalak?
Ito, wasalak. <laughs> Pero kumuha din naman siya ng aking t-shirt. <laughs> Maraming salamat ah, sa pagbisita, sir. Ah, talagang pagpalain kayo ng pumay sa pagbabiyahe.
Thank you, thank you. Oo. Susunod.
Ingat po kayo, ingat.
<laughs>
At uh, inulit ko ha, pakisubscribe po ng YouTube channel, Silent Mhierskie.